Sa dinami-rami ng mga species na naninirahan sa planeta, wala na atang hayop ang kinukonsidera pang mas malas kumpara sa itim na pusa. Bakit nga ba ganito ang iniisip ng marami at saan nga ba talaga nagsimula ang nakasanayang paniniwala na ito? Noong panahon ng mga sinaunang Ehipto, ang mga pusa ay lubos na binibigyang paggalang kahit ano paman ang kanilang kulay. Sobrang importante ng mga ito sa kanilang paniniwala na ang pag-abuso sa mga nasabing hayop ay maaaring humantong sa parusang kamatayan. Sa kasamaang palad, ang kanilang espesyal na estado ay hindi nagtagal. Nang ang kristiyanismo ay lumaganap sa Europa, ang mga lumang simbolo ng relihiyon gaya ng mga Diyos ng Romano at mga imahe ng pusa mula Ehipto ay nagsimulang paniwalaan bilang masamang mga pangitain. Ang pag-usbong ng ganitong takot sa mga itim na pusa ay tuluyang lumala noong twelve thirty-three nang ang Santo Papa ng panahong ito'y nagdeklara na ang mga itim na pusa ay mga demonyong nag-anyong hayop at nanirahan sa mundo. Pinaniwalaan ito ng maraming Kristiyano sa buong Europa na nauwi sa malawakang panghuhuli at pagkitil sa mga pusa sa pamamagitan ng pagtapon sa mga ito sa apoy kung saan ang marahas at walang awang pang-aabuso nung panahong ito'y muntik pang magdulot ng tuluyang pagkalipol ng mga pusa sa iba't ibang parte ng Europa. Hindi pa rito nagtapos dahil sa paglipas ng panahon, ang paniniwala na ang mga itim na pusa ay mga demonyong nag-anyong hayop ay natural na inugnay ng mga tao sa isa pang kinatatakutang alamat, ang mga mangkukulam. Maraming tao noong medieval ages ang lubos na naniniwalang ang mga itim na pusa ay mga mangkukulam na nakabalatkayo at nagkaroon pa ng haka-haka na mas masama ang pangitain kung ang isang itim na pusa ay dumaan sa kanilang harapan mula kaliwa papunta sa kanan. Nang dumating ang panahon ng Salem Witch Trials noong sixteen ninety-two, ang pagmamay-ari lang ng itim na pusa ay sapat na para maakusahan ang isang tao bilang mangkukulam. Ang matinding takot at paniniwala na ang mga itim na pusa ay may dalang kamalasan ay marahil parang isang natatanging parte na lang ng kasaysayan, ngunit nakakalungkot isipin na ito'y may malaking epekto pa rin hanggang sa panahon ngayon. Ayon sa mga pag-aaral, higit kumulang apat hanggang anim na araw ang nagiging karagdagang pananatili ng mga itim na pusa sa mga shelter bago sila maampon kumpara sa iba pang mga pusa. Kaya naman mas makakabuti kung laging paiiralin ang pagiging rasyonal at lohikal sa mga bagay-bagay at siguro'y lagi rin munang tanungin kung may basehan pa ba ang tila na pagpasapasahan na lang na mga paniniwalang wala na sa katwiran at hindi na angkop sa panahon ngayon.